Sa break time ng shooting para sa kanilang proyektong What's Wrong with Secretary Kim, muling nagpakita ng kanyang kagandahang loob si Kim Chiu. Hindi lamang siya nagpakita ng kanyang husay sa pag-arte, kundi nagbigay din siya ng pag-aalaga sa kanyang mga kasamahan sa trabaho sa pamamagitan ng simpleng pagpapakain. Sa isang kaganapan sa set, kung saan kasama niya ang buong cast ng palabas, nag-ambag si Kim ng kanyang inendorso na Chowking para sa kanilang merienda. Ang kanyang pagmamalasakit sa kanyang mga kasamahan ay isa na namang patunay ng kanyang kagandahang loob at pagiging mapagbigay. Kasama sa mga nag-enjoy sa pameryenda ni Kim ay ang kanyang co-star na si Paulo Avelino. Ayon sa ilang mga sources, lubos na nasarapan si Paulo sa mga pameryenda ni Kim at ramdam ang kanyang pag-aalaga sa kanilang grupo. Ang ganitong uri ng pag-aalaga at pagbibigay ay nagpapakita ng di mabilang na uri ng kagandahang loob at pagpapahalaga sa kapwa. Hindi lamang sa mundo ng showbiz ang kanyang kagandahang loob ay namamalas, bagkus patuloy siyang nagbibigay inspirasyon at nagiging ehemplo sa iba upang maging mabuti at mapagmalasakit sa kapwa. Sa pamamagitan ng simpleng mga gawaing tulad nito, nagpapakita si Kim Chiu ng kanyang pagiging tunay na alagad ng pagmamahal at kabutihan.